Hello everyone, my name is Jenalyn Miralles from College of Teacher Education, fourth year college, and I'm taking my majors in general education.
Okay, first question po. Ay, una po, congratulations po on winning. First question po, any message to the P L Munians?
Okay, I will take this opportunity. Uh, first, maraming maraming salamat. Bumoto ka man o hindi, uh, sagot kita. And thank you so much sa lahat ng P L Munians na nag-cast and nag-dedicate ng mga time nila sa pagboto during the time, uh, election, election day. And also, maraming maraming salamat din sa mga sumuporta, especially sa Sibol Party and also sa mga candidates na naging smooth yung elections, na hindi siya nagano'ng, uh, ka-worse like other elections na nakikita natin. And yun lang, maraming maraming salamat sa pagtitiwala and dedications niya. Thank you so much.
Okay, second question po. What is your next plan now that you have won?
Actually, uh, nagkaroon kasi tayo ng mix-up sa kabilang partido, D S R, and ako S R ng Sibol. So, the first thing na ginawa ko is to consult yung different, mga different youth leaders na nag-serve din sa P L Muns, like, uh, mga former S R, mga former D S R, and also mga former student council na kung ano nga ba yung mga pwede namin gawin since nagkaroon ng mix-up. So, yung first na ginawa ko is to have a meeting with them.
Third question po. Among all of your platforms sa Sibol Party List, which of those are you going to implement first?
Ayun nga, since nga nagkaroon ng mix-up, uh, kaila, uh, nagkaroon, magkakaroon kami ng meeting ni Miss Missy, uh, this coming, uh, Sunday para magkaroon ng, uh, um, ng, uh, what we call it, fusion dun sa mga ginawa nila and sa mga pwede namin i-add. Um, ang ano, ang mantra lang namin is reforma. So aalisin namin yung mga hindi na angkop and babaguhin and improve namin yung mga pwede namin i-improve, like yung straw. Uh, maganda yung straw para sa P L Mon, so that's one thing na gusto namin kunin sa kanila. And also, makikipag-usap tayo sa iba't ibang, um, colleges na, ma-, na nasa kabilang partido na kung ano po yung mga pwede natin gawin. So tomorrow, we will have a meeting with our D S R, Missy Camayo.
Okay. So, nasabi niyo nga po na nagkaroon ng mix-up sa S R tsaka sa D S R. What plans do you have to make sure that the whole student council will have unity in serving the pamantasan?
Kaya that's a good question kasi, no, as an S R, hawak ko lahat ng council. So ngayon pa lang, kinuko, um, kinakausap ko na yung mga presidents, especially yung sa kabilang partido na Ano, ang, ang mantra ko nga is no label. Wala tayong partido dito. If you want to serve the pamantasan, then you are welcome. So yun lang naman ang, yung, ang aking gustong gawin sa pamantasan is mag-, walang magkakaroon ng hidwaan. Kung ano yung partido mo, you stay that. Pero sa ano sa council natin, kung anong partido ko, anong partido mo, meron tayong isang goal is to serve the pamantasan and also ang mga ang mga estudyante ng pamantasan. So, I will assure na lahat ng council ay walang magkakaroon ng bias and favoritism uh, sa mga projects and also sa mga pag-disseminate sa mga informations. Kasi lahat naman tayo gusto mag-serve and yun ang, uh, I will not promise, as I said always, I will not promise, but I will do my very best para magkaroon tayo ng unity and also cooperations na hindi tayo nagkakaroon ng away-away sa isa't isa. So yun lang. Thank you so much.
Thank you po.
Okay.